Hello guys! So itong video na to ay old video na ito. Doon pala to sa inupahan namin sa Tondo. Ayan. Nakakamiss lang yung Tondo. Um, ilang taon na kasi kami dito sa aming bahay. Nakakamiss na gumala ng Tondo. At kita-kita nyo naman, medyo straight-straight pa yung aking buhok dyan. Ayan. So namimiss ko lang yung may-ari ng bahay na ito na masungit. <laughs> Nga akala namin ma na ami peace of mind. So, wala pala. Meron akong praning-praning dyan sa C R. Diyan ko nang nilabas yung aking mga sama-sama ng aking loob. <laughs> So, lumalabas din yung aking mga sama-sama sa mukha. <laughs> Diba? Baliw-baliwan. Ganyan talaga pag introvert ka. <laughs> Pag introvert ka, may sarili kang mundo. Ganun. <laughs>
Ingana di tagkaliwat nila.
Mga buang, sabi nga nila, mga buang daw tagkaliwat. <laughs> Pero, pero nag-ano lang naman tayo, nag-enjoy-enjoy lang naman tayo ng sarili natin.
Bisag ako ingana pud ko ba.
Ganun lang yun. So, makikita nyo, <laughs> inhale, exhale yung ating mga sama-samang loob para mailabas. Pero nakamiss talaga yung aking buhok ba, na tulid kayo yung akong buhok. Tapos ngayon kasi namatay na dyan yung aking buhok ba. Hindi na siya naibalik. So, yun lang. Bye.